Ang ating pag-uusapan ngayon ay ang isang boksingero na nagmula sa Puerto Rico na may dalawampung panalo at lahat ng ito ay pawang mga knockouts. May isang talo sa pamamagitan ng unanimous decision. Minsang naging kontrobersyal ang boksingerong ito dahil sa kanyang magandang record at sa kasamaang palad ay nakapatay pa ito ng isang boksingero na nagngangalang Maxim Dadashev sa kanilang laban noong July nineteen, twenty nineteen. Binawian ito ng buhay pagkalipas lamang ng ilang araw mula sa kanilang laban. Si Subriel Matias ay pinalaki sa Maternillo, isang mahirap na pamayanan ng mga mangingisda sa tabing dagat ng Fajardo. Nakatanggap siya ng suporta mula sa kanyang ina, Lola Viviana, at mga taong malapit sa pamilya, tulad ng amain na si Julio de Jesus. Si Matias ay nagkaroon ng maagang interes sa pagmumotorsiklo. Siya ay nasangkot sa mga iligal na mga aktibidad ng kanyang kabataan. Nagdusa ng isang tama ng baril noong August ten, twenty twelve at nagsilbi ng labing siyam na buwang termino sa bilangguan. Pagkatapos, pumasok si Matias sa pagboboxing bilang isang karera at pumirma bilang isang profesional noong twenty fifteen. Pinahahalagahan niya ang mga karanasang ito sa pagbibigay sa kanya ng matibay na pag-iisip, pagpapakita sa kanya kung paano haharapin ang kahirapan at pagbibigay ng oras upang mahanap ang kanyang sarili at pananampalataya. Si Matias ay ikinasal kay Yachari Binebe at may tatlong anak na babae. Ginawa ni Matias ang kanyang professional na debut laban kay Juan Rojas noong December nineteen, twenty fifteen. Nanalo siya sa laban sa pamamagitan ng first round technical knockout. Nagkaroon si Matias ng eight zero na record bago gumawa ng unang hakbang sa kanyang karera noong August eighteen, twenty eighteen nang harapin niya ang veteranong Colombian na si Breidis Prescott. Nanalo siya sa laban sa pamamagitan ng third round technical knockout. Dalawang beses na natumba si Prescott sa ikatlong round na tinamaan ng left hook at uppercut bago natapos ang laban. Hinarap ni Matias ang journeyman na si Wilbert Lopez sa isang stay busy fight noong March two, twenty nineteen. Nanalo siya sa laban sa pamamagitan ng isang six round technical knockout. Mula dito, hinarap ni Matias ang walang talo na si Maxim Dadashev sa isang I B F Junior Welterweight Title Eliminator noong July nineteen, twenty nineteen. Inihinto ng kampo ni Dadashev ang laban pagkatapos ng ikalabing isang round.
Nagdusa siya ng matinding pinsala sa utak sa laban at pumanaw makalipas ang ilang araw. Ikinalungkot rin ni Matias ang pangyayaring ito, ngunit hindi ito hadlang upang itigil niya ang kanyang pangarap na maging isang tanyag sa larangan ng boxing. Sa pagpapatuloy ni Matias, hinarap niya si Petros Ananyan noong February twenty-two, twenty twenty sa undercard ng Deontay Wilder versus Tyson Fury two. Bagamat isang paborito sa laban na ito, natalo siya sa pamamagitan ng isang dikit na unanimous decision. Si Matias ay gumewang paatras sa lubid sa huling bahagi ng ikapitong round na ibinilang ng referee na si Roberto Byrd na isang knockdown. Ito ang napatunayang dikit na laban dahil ang dalawa sa mga judges ay umiskor sa laban ng ninety-five ninety-four para kay Ananyan, habang ang ikatlong judge ay nagbigay sa kanyang kalaban ng bahagyang mas mataas na scorecard na ninety-six ninety-three. Sa pagpapatuloy ng kanyang karera, hinarap ni Matias ang walang talo na si Malik Hawkins noong October twenty-four, twenty twenty. Nanalo siya sa laban sa pamamagitan ng isang ikapitong round technical knockout. Ang laban ay itinigil isang segundo sa round. Payo ng ringside physician na dating tinawag upang suriin ang mga pinsala sa mukha ni Hawkins sa ikalimang round. Lahat ng tatlong judges ay lamang si Matias sa scorecard na fifty-nine fifty-four sa oras ng paghinto. Hinarap ni Matias si Vasertan Jukembayev sa isang I B F Junior Welterweight Title Eliminator noong May twenty-nine, twenty twenty-one. Sumurrender si Jukembayev mula sa laban sa pagtatapos na ikawalong round. Pinatumba siya ni Matias gamit ang left hook sa ikaapat na round at lumamang sa score na seventy-seven seventy-four, seventy-seven seventy-four at seventy-six seventy-five sa pagtatapos ng huling round. Sumunod na hinarap ni Matias si Petros Ananyan noong January twenty-two, twenty twenty-two. Ito ay isang rematch mula sa kanyang unang talo. Nauna nang naglaban ang dalawa noong February twenty-two, twenty twenty nang manalo si Ananyan sa pamamagitan ng narrow unanimous decision. Hindi nagawang ulitin ni Ananyan ang kanyang naunang tagumpay dahil napilitan siyang sumuko sa pagtatapos ng ikasampung round matapos siyang matumba gamit ang left hook sa nakaraang round. Si Matias angat sa score na eighty-nine eighty-one sa dalawa sa mga scorecard ng judges sa oras ng paghinto at eighty-eight eighty-two sa huli.
Noong June three, twenty twenty-two, inutusan ng I B F si Matias na harapin si Jeremias Ponce para sa interim I B F Junior Welterweight title. Noong July seven sa halip ay inutusan ng sanctioning body ang Unified Junior Welterweight Champion na si Josh Taylor na gumawa ng mandatoryong depensa ng titulo laban kay Ponce. Tinanggihan ni Taylor ang laban noong August twenty-four at opisyal na tinanggal ang sinturon sa araw ding iyon. Ang I B F ay agad na nag-utos ng isang bakanteng championship bout sa pagitan ni Matias at Ponce. Bagamat ang laban ay nakatakdang maganap noong October fifteen sa undercard ng Deontay Wilder at Robert Helenius Fox Sports Pay-Per-View, ito ay pinagpaliban dahil si Ponce ay hindi nakakuha ng bisa para sa laban. Ang title bout ay na-reschedule ng February twenty-five, twenty twenty-three. Ito ay naganap sa Armory in Minneapolis, Minnesota at headline ng isang Showtime broadcast card. Nanalo si Matias sa laban sa pamamagitan ng fifth round stoppage dahil nagpasya ang corner ni Ponce na iretiro ang kanilang boxer sa pagtatapos ng round. Noong June sixteen, twenty twenty-three, iniulat na si Matias ay gagawa ng voluntaryong pagtatanggol sa titulo laban kay Sergey Lipinets. Makalipas ang labing dalawang araw gayunpaman, inutusan ng I B F si Matias na gumawa ng mandatoryong depensa laban sa walang talo na si Shohjahon Ergashev. Sumunod ang ilang mahabang negosasyon, natuloy ang laban noong November twenty-five. Umayaw si Ergashev mula sa laban sa simula na ika-anim na round dahil sa kawalan ng kakayahan na ipagpatuloy ang laban dahil sa pinsala sa binti na siyang dahilan ng kanyang pag-atras sa laban. At ngayong June fifteen, twenty twenty-four, muling didepensahan ni Matias ang I B F Super Lightweight title laban kay Liam Paro. Wala itong talo sa kanyang dalawamput apat na panalo. Labing lima dito ay sa pamamagitan ng knockouts. Ito ay gaganapin sa Manatí, Puerto Rico. Matinding kalaban din ang harapin ni Matias dito. Abangan na lang natin kung talagang siya ay mananalo sa laban na ito. Hanggang dito na lang muna tayo mga ka-round three. Sana mag-subscribe kayo sa aking munting channel. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood.